Iginiit ng Taguig City Hall na panggigipit ang pagsara ng Makati sa mga health center sa mga barangay na ayon po sa Korte Suprema ay sakop na ng Taguig. Sabi naman ng Makati, wala kasing ginawa ang Taguig kahit alam naman ang mga requirement para sa mga serbisyo ng mga center. At nakatutok si Dano Tingcungco.
Labis ang pag-aalala ng cancer patient at residente ng Barangay Rizal na si Nerimi Lopez. Wala na kasing bisa ang yellow card niya para sa healthcare benefits mula sa Makati. Isa kasi ang kanilang barangay sa sampung Embo barangay na nasa ilalim na ngayon ng Taguig.
Nagulat po ako kasi ang chemo ko po is every twenty-one days. Tapos ang gamot ko is trastuzumab, eighty thousand siya. Pero ang total bill ko po every chemo is one hundred twenty-one thousand. Chemo lang po yun, di pa po kasama yung laboratory, yung mga C T scan, ultrasound. Hindi pa po siya kasama lahat. Pero kahit mataas po yung bill namin, ah, five hundred lang po talaga yung ibinabayad namin.
Dahil sa hindi birong gasto sa gamutan, umaasa siyang matulungan sila ng lokal na pamahalaan ng Taguig.
Kung ano po yung maibibigay nila, maibibigay na tulong nila sa katulad namin na, ka-, na cancer patient. Tapos meron din po akong radiation.
Nitong makalawa, inanunsyo ng Makati City Government na wala ng bisa ang yellow card, pati na rin ang blue card na nagbibigay ng benepisyo sa mga senior citizen. Dagdag nito, sarado na rin ang health centers na Makati sa sampung Embo barangay dahil paso na raw ang mga permit to operate nito. Pero sa isang pahayag, sinabi ng Taguig City Government na hindi raw kailangan ng license to operate ng mga health center para manatiling bukas. Dagdag nito, pakana umano ng Makati na ipagkait sa mga Embo residents ang serbisyo para gipitin umano ang Taguig matapos ang desisyon ng Korte Suprema. Pinabulaanan ni Makati City Administrator Claro Certeza ang akusasyon ng Taguig na panggigipit. Matagal na raw alam ng Taguig na magsasara ang mga health center bago pa ito inanunsyo ng Makati L G U. Alam din daw ng Taguig na kailangan ng license to operate ng mga health center na nagbibigay ng diagnostic services pero wala raw ginawa ang Taguig. Para sa mga dating Makati residents na nangangailangan ng tulong medikal, nag-anunsyo ang Taguig L G U ng mga health center na pwedeng puntahan ng mga residente, gayon din ang teleconsult numbers para sa bawat barangay. Maaari rin daw pumunta sa Taguig City Dialysis Center sa Barangay North Signal ang mga nangangailangan ng dialysis session. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four Oras.